Gary Valenciano interview, inamin na sinusubaybayan ang The Red Flag series nila ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Todo ang kilig at nabibitin daw umano sa bawat episode. Ibinahagi na very proud siya sa kanyang pamangkin. Malayo na ang husay sa pag-arte. May bagong ipinapakita taon-taon. First time lang daw niya umano na makita sa mga ganong eksena. Lumalabas ang pagiging komedyante ng aktor na alam naman natin na ibang Donny agad ang nakikita. Wala na ang pagiging Dave at Bingo. Pumalit na si Matt na sadyang kinabibiliban ng lahat. Sumang-ayon naman ang mga supporters sa mga napapansin ni Gary Valenciano. Ayon sa kanila, true na true na kayang makipagsabayan ngayon ni Donny sa acting. Mapadrama man o comedy, lumalabas ang pagiging flexible. Gumana ang pagsisikap na gumawa ng sariling pangalan na walang tulong ang kanyang Mami Maricel. Biruin mo, na kwento noon na nagugulat na lang ang parents niya na nanghihiram ng sasakyan papuntang workshop upang mas mahasa pa ang acting skills. Naging motibasyon ang mga haters kaya napakalayo na nito sa dating Donny Pangilinan. Mas nag-i-improve, mas humuhusay para walang masabi ang mga haters na ito. Ilan lang yan sa mga comments. Anong sa inyo rito? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.